Alin dito naipalo na sa'yo ng parents mo nung bata ka pa? Sintron. Napalo na din ako ng tambo maraming beses na. Kamay, syempre. Napalo ka na, sinampal ka pa, sinapo ka pa. Walis tingting. Normal, basic yan. Ang daming beses nang dumampi sa katawan ko yan. Nasinilas na rin ako. Sobrang dami na. Sandok. <laughs> Dami. Ayan ang ano, yan talagang secret weapon. Equalizer kumbaga, patpat. Ruler, nadali na rin ako dyan. Tsako, ba't may tsako dito? Hindi naman martial artist ang mga magulang ko. Hanger, dami beses na, dami ko na nasirang hanger sa katawan. Hanger, puli. Sinilas, oo. Tabo, ang dami ng sinirang tabo sa katawan ko papalo. <laughs> Ano ba yan? May napansin lang talaga ako dito. Ba't kaya hindi ko makita dito yung 2x2? O kaya yung silya? Saka yung wire ng kuryente. Naipalo na rin sa akin yun eh. Saka nga lubid eh. <laughs> Basic. Basic. Basic yan sa akin.